Hello everyone! This is your Alexis at welcome sa ating Alexis Vlog. At dito lang tayo sa ating bagong tambayan sa OK Cafe dot P H. Located dito sa A R San Jose del Monte City, Bulacan. At kasama ko dito ang Alexis Group at Ash Group or Dream Team.
All
Also, our very own classmate ni Mervin na si Mark Anthony Banyes na twenty twenty-three Lacan ng Poblacion uno, Marilao, Bulacan.
C twenty three
Ako talaga ay bumiyahe from Marilao papunta dito sa San Jose del Monte City.
Ako ay may pagmimitingan ka ang aming group
At napili nga namin ang OK Cafe nakapagbigay sa amin to ng good ambience, vibes, and relaxing, good chilling.
dahil halatang halata.
Halata naman di ba sa aking boses, napaka-relax.
So
Nakakatawa nga kasi di ba pa pwede siya mag-vape, tambayan, tapos ang ganda-ganda ng overlooking dito kahit gabi, lalo na pag daytime, makikita mo yung mga fresh air, tapos nakaka-refresh ng mind, tapos good foods, then in order ko nga yung Java chips, kahit favorite natin yung watermelon at saka yung Okinawa, syempre, ayan, try natin yung frap sa Cafe P H, sa OK Cafe dot P H.
over puno tapos kahit dito sa
Ayan, katabi ko nga dyan si Mami Ja, tapos si Mervin, tapos si Jeremiah, napaka-relaxing nga dyan, air condition nga pala dito sa loob, very aesthetic.
H
Ayan nga guys, napasarap ang aming tambay time at quality time, naabutan kami ng closing time. Gusto ko lang talaga i-flex yung OK Cafe dot P H na magandang tambayan ng mga magtotropa, magjowa, or family for quality time.
na kasi
Kasi kahit nakikita niyo maraming customers, very peaceful dito. Kami lang atay maiingay doon, kakahagikgik at saka kakahalakhak.
to
Kaya kudos dito sa OK Cafe dot P H. Dito sa A R San Jose del Monte City, Bulacan. Thank you for watching.